Hindi pa rin natutuklasan ng mga dalubhasa ang sanhi ng sakit na leukemia sa mga bata. Kaya naman hinikayat ng eksperto ang mga magulang na agad na ipatingin ang kanilang mga anak kung makita ng sintomas ng naturang sakit. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Iminungkahi ng isang hematologist ang pag-aaral kung may kontribusyon ba ang mga food preservatives sa pagkakaroon ng leukemia sa mga bata. Ayon sa consultant ng Cancer and Hematology Center ng Philippine Children's Medical Center o PCMC na si Dr. Marilu Abiera, napapanahon ang ganitong pag-aaral dahil maaaring ito ang maging daan upang matuklasan ang sanhi ng leukemia sa mga bata.
Uso ngayon yung mga preserved or canned or processed food. Eh, pag ganito, may mga nakalagay na mga ano yan eh, chemicals for preservation. So we really do not know how these things affect, no, the condition or the total health of the children.
Iminungkahi rin ni Dr. Abiera na suriin ang mga kemikal na ginagamit sa mga tahanan kung pinagmumula ng nasabing sakit sa mga bata.
Lahat ng cancer in adults can be traced back to lifestyle eh. Pero in children, hindi pa masyadong malaman kung ano talaga ang cause. But sometimes it can be associated with exposure sa chemicals, infection.
Sa Philippine Children's Medical Center, nasa 700 hanggang 1,000 leukemia patient ang kumukonsulta sa kanila kada buwan. Ayon kay Dr. Abiera, malaki na ang tsansang malunasan ang leukemia sa mga bata kung ikukumpara sa nakalipas na 3 dekada na nasa 20% lamang ang survival rate noon. Mas malaki ang tsansang malunasan ang mga batang nasa edad na mahigit sa isang taon hanggang sa hindi hihigit sa 10 taong gulang. Sumasailalim sa chemotherapy ang isang leukemia patient.
Acute lymphoblastic leukemia in children is already treatable. No? In fact, ang overall survival namin dito na naitala is about between 70 to 80%.
Si Aling Naomi ay natuklasang may leukemia ang kanyang anak matapos itong madulas.
Na-confine kaming 1 week, pero wala po siyang lagnat noon. 1 week po, nung binone marrow po siya, doon po nalaman na may leukemia po siya.
Payo ng hematologist, kapag nakita na ang mga palatandaan ng sakit na leukemia ay dapat na agad itong ipasuri sa mga eksperto.
Ang unang manifestation niyan can be mamumutla sila, makikita mo nagpapasa, nilalagnat ng matagal, hindi matreat ng antibiotics. Sometimes they present with gum bleeding, may mga malalaking kulakulani, no? Bone pains.
Rey Pelayo, UNTV News, Worldwide.